Eto guys, bawal i-comment itong word na ito. Dalawa lang klaseng word na pwede kang ma-demonetize. Okay, ito. Ito, one, two, three, four, five, six. Ayun po, dalawang klaseng comment lang po ang bawal dito sa Facebook guys. Okay? Hello guys, for today's video ay meron po tayong pag-uusapan. Siyempre, kailangan ko muna kayong batiin ng good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, pag-usapan natin ang ano ang bawal na comment section, kung ano yung pwede nating uh, bawal yung comment ito kasi baka ma-demonetize tayo guys. Okay? Tested na po ito guys at uh, uh, alam ko proven na to sa lahat ng mga content creator na mga monetize na, hindi ka pa nga na ma-monetize, agad-agad na ano ka, na-demonetize ka, di ba? Ito guys, ang unang ang unang word na bawal dito sa Facebook guys na pwedeng uh, bawal i-comment ay ito. Yan, mm, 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 mm. Kapag nag-ano ka, follow, follow to follow. Alam niyo na guys, guys, alam niyo na yan, ha? Huwag niyo pong ko-comment yan. Kasi po, ma madedemonetize po yung mag-live or sino ba mo yung mga, uh, sino man po yung magla-live sa inyo. Bawal pong i-comment yan, okay? Bawal na bawal ang comment itong word na to. Siguro naman di naman detect ni Lolo yan, di ba? O Lolo, baka naman ang, ang galing naman ng detector mo kapag na-detect mo yan, word na yan. Okay, ang pangalawa po ito. Yung kapag may nakita ka sa taas na nagla-live, na nakita mo na, mm, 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 ayan, yung word na yan. Forward lang siya. Ay, forward. Four letter lang siya guys. Bawal na bawal po i-comment yan. Okay? Para po hindi po kayo ma-demonetize. Siguro naman po, sa inyo lang po to guys ha. Ah, sa akin lang to. Nasa inyo rin po kung gusto niyo sundin o hindi. Try nyo, baka malay mo. Ah, uh, paggising mo sa umaga o paggising mo, wala ka na. Hindi na hindi na mamomonetize yung ano mo, uh, mismong uh, page mo, di ba? Bawal na bawal i-comment yan. Kaya ingat-ingat lang ko kayo sa pag-comment guys ha, para po hindi kayo ma-demonetize. Okay? Yun lang po, bawal po yung dalawa na yun ha. Okay po, ito po ulit si Edward LACSINA, Kapogi ng Tarlac City. And sana may natutunan kayo dito sa video na to. Maraming salamat po sa inyo lahat. And shout out po sa lahat ng mga bagong uh, bagong uh, new followers at saka sa mga lumang followers, and especially sa mga Team Zombie. Mega love shoutout po sa inyo lahat. And ingat-ingat po kayo palagi. And sundin nyo lang po, wala naman siguro masama kung masusundin natin yung uh, sinasabi ni Lolo para hindi tayo ma-demonetize. Okay? Maraming salamat po sa inyo lahat and God bless you all. Bye-bye.